Maya at haal daw ako si Daphne Madrid o okay, kini ang Malay Balay News Update. Mas gipahapsay o mas gipanindot nga Child Development Center sa sityo Tagilano, Barangay Kanayan, turnover Ang bagong renovated daycare center, gi-turnover sa Petsa, Setyembre 30, 2025. Kini nga proyekto kabahin sa padayon nga paningkamot sa lokal nga pangagamhanan sa pagpangulo ni Mayor Warren Pabiliaran aron mapalambo ang mga pasilidad nga maghatag og maayong pundasyon sa edukasyon sa mga kabataan. Ang maayong kahimtang sa atong mga child development centers magahatag og mas maayong nga oportunidad sa pagkatun on ug magpalig -on sa kinabuhi sa mga kabataan. Una sa tanan, congratulations sa Uh, ayaw ko ninyo pasalamati personal kay instrumento ng cube ko. Ang inyong pasalamatan, ang katong tao na mo'y nagbutang sa ako, isip mo Kung wala ko nagbutang mga tao sa ako, kap, isip mo hindi eh, di ako ang mayor din So magpasalamat ka sa mga tao, kaninyo, katawa na inyo kong gisaligan. Eh, kanal ako, na kuha. O, rin, ko kaninyo. Kung niya, instrumento lagi may sa city government. Ang kanal kwarta ni Nigigami, ato ramang giyapon. Igo lang nato iplastar. Oke, eh, kay eh, kung walay gobyerno, gubot man. Gubot man. So, ang atong pasalamatan, ang atong magagawang, kung kamukyot katawahan, mga ginikanan, um, kamoy nagbutang sa ato niya. Uba na itong may sila yung mga konsihal, kamoy kaplastar sa ato tinuig na kwarta. Basta kayong syudad sa malay, -malay nanay, na, may tabang gikan sa national government kung itong amo lang ibastad kung isa na niya ani atong ibastad ang kani mga daycare okay, sila foundation guild sa nasod sudah so, magbit karakter so, sa mga ginikanan uh, paliog lang ba pagani ninyo si teacher Michel, uh, Michelle Gamas Gamasco kung say paginanglan unta rin na makaya sa mga ginikanan inagmagib sa pagtanong ug ula o pag kita mau giutai teri ke para mahimun yang karena mau beras ngilahan draw kan ada tuh permission lah ya mahimu ini nato tunggu tak tunggu mahiru nama kasurda pada hari itu sih sebabku maka paham itu kita minta dia kali dua kilo kami bantu lo bilang itu masih belum mulai masih mau pakai nama tak di makai balung ini kado. Sukanalangan, sukain itu sukanalangan. Nagdadagang niya salamat sa katawan sa Tagilanaw na full support niya aning foundation sa itong nasod. Okay, five years from now, ten years from now, magay elementary sila, mag high school, mag college. Sila po na natuwang, kadagpuan sa atuwang lugang po. Ang suporta o pagtaga ni Mayor Pabiliaran sa sektor sa edukasyon nagpadayag sa iyang tinguha nga ang matag kabataan gikan sa pinakalayo nga lugar makatagamtan sa kalidad nga edukasyon o mga pasilidad nga angay kanila. O sa kini kadakong lakang alang sa kaugmaon sa atong mga kabataan o sa tibuok syudad. Una-una, ako nagpasalamat yun ang ko Tungod kay, taon pag yun, sa time ni Mayor nga ipasuroy ang tanan ng mga liquor centers sa Tiguok na siyudad sa Malaybaray. So, o sa nami sa parangay sa kanayan na kabinitisyo, ikaluhan na ni turnover na himo sa akong parangay sa kanayan. So, o ni Mayor, malilit na kapalitan sa imong uh, administration. administrasyon, matang ni ganina, instrumento pa sa pag examin sa kwarta para sa education. Pero Mayor, dili siguro kung mahimo ganina ang tanan na mga panglantaw panandoy sa mga barangay kung wala sa kahit taas na panglantaw para sa mga matutawahan sa barangay sa tanay. So, usap ni Mayor, kapasunatan yun na So, salamat tayo, Mayor. So, makalaong ka na kining Tinder Center na gihatan sa mga so among kining alimahan o katimanon o ban sa among konsiho o labaw sa tanan, mga siya ang nagsakripisyo sa pagtutok sa mga kabataan niya rin mapasalamaton ang mga ginikanan, barangay officials o magtutudlo sa komportabling daycare center o makita usab ang kalipay sa mga kabataan. Uban sa mas daghan pa ang mga proyekto sa umaabot, padayon ang atong pag-uswag o pagpalambo sa Malaybalay City. Og mga kato update karong at sa dugang pang mga balita. mamahimong nga i-follow, i-like ang official Facebook page o i-subscribe ang YouTube channel nga Mayor Warren Tabiliaran. Ako si Daphne Madrid o okay, kini ang Malay Balay News Update. Mayong at salamat tong kay.